So, ayan guys, ito pa lang makikita dito. Ayan, oh, tignan nyo, oh. Ito po yung uh, bahay ng uh, brothers at nuns. So, ayan po guys. Ayan po, ang lawak po, ang luwang po ang tirahan dito. Ito po yung, kung ayan, pwede sila mag-meditate uh, dito, oo po. So, ayan po, ang luwang po dito guys, ang luwang. So, ayan po, may papaya po din sila at may banana, uh, bonsai banana. So, ayan guys. At ito po, kumakain pa kasing iba, kaya umikot-ikot po ako dito kasi mamaya pa yung Christmas party, pag okay na ang lahat. So, ayan po, ang banana, may, uy, may ano oh. Ayan po yung banana guys. So, ang luwang po guys, oh. Ano meron dito? Ang luwang guys, ang luwang. Ayan po. La Salle School po ito. So, ayan, paggabi may ilaw po lahat yan. Ang luwang guys. Ang lawak pala nito, no? And every month, uh, for on the second, uh, every second of the month, may ano po sila, may pamisa sila dito. Pero ngayon, uh, because it's a Christmas party, so may party-party. So ako po ay nakijoin sa Christmas party. So ayan, so everybody, everyone's invited. So ayan guys. Ayan, balik po tayo. Ayan, may barbecuean po guys. La Salle. Kung may La Salle sa Manila, may La Salle dito sa Hong Kong, dito sa Kam Tin. So ayan, pasok po tayo kasi mag-umpisa na po yung uh, Christmas party. So ito po yung banana bonsai. So ayan guys. Hindi ko alam kung saan yung sinasabi nila na pagong, hindi ko makita. Alo, ang luwang po ito yung tirahan ng mga, na, mga brothers, mga seminarian. Uy, ang ganda sa loob. Hindi ko alam kung pwedeng pasukin. So ayan guys, ang ganda po. Da, yan, ito yung bahay ng brothers. Ang lawak, ang luwang ng anong tirahan din nila, no? Hindi sila maboboring dito. So, ayan, be a brother. So, ayan. Still be a brother. So, ayan guys. Maganda po yung tirahan nila guys. Ayan, mga flowers. Ang ganda ng tirahan nila. Perfect. Mga flowers.
O yun, mga trees. So yan, pag andito sila, mag, paggabi sila-sila lang, di ba? Ang ganda ng tirahan nila. Ayan, may bike pa sila. Ayan si Saint Joseph. Be open. So ayan guys. Balik po tayo guys. Saan po ako dumaan? Ay, sarado pala, kaya babalik ako sa daan. Babalik po ako sa daan. Ang luwang po guys, oh. Anong klaseng bulaklak to maganda? Yellow, yellow. Ayun, may ano, may pahingaan din doon kung ano, dyan sa baba. Grow up. Ganda, no? Ang ganda ng bakuran nila, ang luwang-luwang. Sobra. Super. Kung ilang ano ito. Fly high. Ayan. Ganda, di ba guys? Ayan ang tree. Ayan, nag-umpisa na atang ano. Yan ang chapel. So, ayan, pa, ano, balik po ako sa chapel. So, ayan guys.
Okay, nine sila. Dito naman po, group two, ilan po tayo?
Pasok po tayo guys. Andito na, nag-umpisa na.
Eight. Okay, so nine, eight. Group three, bilang, go!
So, ayan guys.
Okay, eight. Sunod po, number four, bilang.
Ikaw, wala ka pa number? Five.
Nine. Okay, hanggang kay ating naka Paghahatid sa amin ng ang ligtas dito sa lugar na ito. Maraming salamat, Panginoon, sa pagbibigay sa amin ng lakas upang ipagdiwang ang uh, at manabik sa pagdiriwang ng iyong ng iyong kapanganakan. Sinasamo po namin na kami ay pagbuklarin ng pagmamahal sa, sa gaganapin namin ang um, pagsasalo-salo at kami po'y biyayaan sa mga susunod pa pong um, mga araw at linggo ng Pasko. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Alab ng puso Mo'y buhay, lupang hinirang, dulo ng magiting, sa manglulupi, di ka masisil, sa dagat, bundok, sa simoy at sa langit mo'y bughaw, may ang tula at awit sa paglay minamahal, ang Diyos ng watawat mo'y tagumpay na nagdidingding, ang tuwin at araw ng kailan mamay nagdidilim, lupa ng araw lamang ay maganda, ay langit sa piling mo. Ang ligaya lamang ay magabi, ang lang dahil sa'yo.
Maraming salamat po. Ayan po. So, <laughs> nakakatawa yung pila natin talaga para tayo mga estudyante. <laughs> At saka yung dumadaan ako, parang feeling ko teacher ako. Arms forward! Raise! <laughs> Okay, so, um, good afternoon po. Una po, uh, nakalimutan natin ano, uh, pagpasalamatan ng mga nagdala ng pagkain at bumusog sa atin. Ayan, maraming salamat po. So, at saka, ito nga po. So, hindi ko babanggitin yung ano, yung yung kabuuan ng programa, pero um, pero kailangan kong banggitin ngayon na meron pong um, tayong in-invite na lo, um, Hong Kong local para um, para tayo pasayahin sa kanyang awitin. Pero Miss Edith, we will have your song after the first game. Miss Edith, after the first game. So we will have, we will play a game first. At ito yung pinakamagulong game, kaya inuna na namin. <laughs> Ito po yung pinakamagulong game. So, ang pamagat ng game na ito ay, siguro alam niyo po yung charades. Alam niyo po yung charades? Alam niyo